Hindi na naman bago ito eh. Alam niyo po, ang uh, amin lang iniisip, ito naman pong uh, graft na batas, yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act, it cannot exist in a vacuum.
Mm.
You have to look at the context. Unang-una po, ang, ang pinaka-importante po rito, even without reading yung complaint, ay walang alegasyon at walang mapapatunayan na yung pondong thirty-eight billion na sinasabi ay pumunta sa personal na gamit o account ni Ginang Arroyo. Yun po lahat ay ginamit for public purposes. Wala ni singko po roon na pumunta kay Missus Arroyo at yan po ay aminado nung complaint kung ating ibabase doon po sa mga newspaper reports.
Okay, so uh, uh, hihintayin namin at maghihingi kami ng update ulit sa inyo, Attorney Topacio, pag na-meet na po ninyo o nagkaroon kayo ng meeting with the former president. Thank you po ha, for joining S T L.
Opo, opo, oo. Kasi ang ginamit naman po kasing uh, reason doon, yung P D nine ten, Marcos uh, Presidential Decree po yun, na hindi po na-repeal yun noong bagong konstitusyon.
Mm.
Ibig sabihin, it is still good law. At naroon po ay may discretion po ang presidente na kung saan gagamitin yung pondo. Therefore, these are acts of state. Ay, yun po yung doktrina roon na hindi po pwedeng questionin after the term of the president. So, uh, nangyari na po to in a very similar case, yung nine hundred million. Sinabi na po ng ombudsman na walang basihan ang graft at malversation kung ginamit nung Pangulo ang kanyang discretion. So that's why, uh, uh, sabi ko, we are very confident eh, na ito ay aming uh, mapapawalang bisa at mapapawalang sala po ang dating Pangulo.